Dahil papasok na ang ber months, naglabasan ng kabi-kabilang mga memes ni Jose Mari Chan. Ito'y dahil nakasanayan na na kapag pumapasok na ang buwan ng September ay nag-uumpisa na rin patugtugin sa mga radyo ang mga Christmas songs niya. Maging sa loob ng mga super malls ay maririnig mo ng pinapatugtog ng paulit-ulit ang kanyang mga kanta. Pero sino nga ba itong si Jose Mari Chan at paano siya nag-umpisa sa industriya ng musika? Well, si Jose Joe Marie Lim Chan o mas kilala sa Jose Mari Chan ay pinanganak noong March eleven, nineteen forty-five. Isa siyang mang-aawit, T V host, songwriter at negosyante sa sugar industry. Siya ay kasalukuyang chairman at C E O ng dalawang kumpanya ng asukal. Ito ang Binalbagan Isabela Sugar Company Incorporated o Biscom at A. Chan Sugar Corporation. Siya rin ang chairman at presidente ng Signature Music Incorporated. Pinarangalan si Jose Mari Chan noong nineteen seventy-five bilang isa sa ten Outstanding Young Men of the Philippines. Nakatanggap din siya ng Lifetime Achievement Awards mula sa Philippine Association of the Recording Industry and the Metropop Foundation. Recipient din siya ng kauna-unahang Elite Platinum Award ng A B S C B N noong taong two thousand five at recipient din siya ng Doctor Jose P. Rizal Award for Excellence noong taong two thousand six. Si Jose Mari Chan ay tubong Iloilo City. Siya ang nag-iisang anak ni na Antonio Chan at Florencia Lim. Ang kanyang ama ay isang Chinese immigrant mula Fujian, China na nakipagsapalaran sa Pilipinas noong thirteen years old ito at nag-umpisang magtayo ng sugar trading company sa Bacolod. Habang ang kanyang ina naman ay nag-iisang anak ng Chinese-Filipino couple. Si Jose Mari Chan ay bata pa lang na-expose na sa musika. Ang kanyang lola kasi sa side ng nanay niya na taga Cebu ay mahilig na talaga sa musika. Kaya ang nanay ni Jose Mari Chan ay kilalang mahusay na pianista. Nung nag-aaral pa si Jose Mari Chan, madalas siyang napipiling mag-perform sa mga school programs. At ang ilan sa mga naging inspirasyon niya sa pagsusulat ng kanta nung kabataan niya ay sina Paul Anka at Neil Sedaka. Kaya sa edad na trese ay nakapagsulat na siya ng kauna-unahan niyang kanta. Ang tatay niya ay full support sa kanya nung napabilang siya sa radio program na Children's Hour sa D Y R I, na kung saan dito nagpe-perform ang ilang mga kabataan tulad ng pagtugtog ng piano, pagkanta at pagtutula. Pero hindi masyado suportado ng ama ni Jose Mari Chan ang tinahak niyang karera sa musika mula nung nag-umpisa na itong mag-compose ng mga kanta sa edad na katorse at kinse. Ang concern lang kasi ng tatay niya dahil sa Chinese ang background ng kanyang anak, eh maaari daw maging disadvantage niya ito sa music industry.
Kaya mas in-encourage niya na lang ito na gawin lang niyang hobby ang pagkahilig sa music at mas pagtuunan na lang niya ng pansin ang pagnenegosyo. Kumbaga ito na lang daw ang kanyang karirin. Ayon pa sa kanyang magulang na ang kanyang ginagawang pagsusulat ng mga komposisyon ay hindi makakayanang matugunan o masuportahan ng kanyang pamilya sa future financially. At dito na-realize ni Jose Mari Chan na may point ang wisdom at concern ng kanyang mga magulang. Kaya naman nag-aral si Jose Mari Chan sa Ateneo de Manila University na kung saan dito niya nakilala ang kapwa niya musikero na si Ramon Jacinto o mas kilala bilang R J na kilalang may-ari ng R J Music Store. Graduate dito si Jose Mari Chan sa kursong Bachelor of Arts Degree in Economics noong nineteen sixty-seven. Nung junior student pa lang ito sa Ateneo, eh talagang ine-encourage siya ng magulang niya na maging businessman. Pero dahil sa angking talento ni Jose Mari Chan sa musika, eh maraming nakapansin sa kanya. At dito nga siya nagsimulang makapasok sa music industry. Una siyang lumabas sa local scene bilang guest sa programa ni Pilita Corrales na An Evening with Pilita noong nineteen sixty-five. Sa sumunod na taon ay naging host at singer naman siya sa television show ng A B S C B N na Nineteeners na umeere tuwing weekdays at Sabado noong taong nineteen sixty-six. Sa sumunod na taon, taong nineteen sixty-seven, dito na na-release ang kanyang first single na pinamagatang Afterglow. Pagkaraan ng dalawang taon, taong nineteen sixty-nine, nirelease naman niya ang kauna-unahang album niya. Ito'y matapos siyang kausapin ng isang independent record producer. Ang kauna-unahang album niyang ito ay pinamagatang Deep in My Heart. Noong nineteen seventy-three, nirepresent niya ang Pilipinas sa World Popular Song Festival sa Tokyo, na kung saan ang kanyang final entries ay ang kanta niyang Can We Just Stop and Talk a While. Mula taong nineteen seventy hanggang nineteen seventy-four, si Jose Mari Chan ay nagawa niyang makapag-compose ng dalawampung kanta para sa mga pelikula at mga jingles. Noong nineteen seventy-five, nagtungo siya sa U S para i-manage dito ang branch office ng negosyo sa asukal ng kanyang mga magulang. Nanatili si Jose Mari Chan sa U S ng halos eleven years. Pero bagamat negosyo ang pangunahing layunin niya sa pananatili sa U S, ay patuloy pa rin siya sa pagsusulat ng kanta. Karamihan sa mga kantang nagawa niya rito ay nirecord ng foreign artist. Noong nineteen eighty-six, bumalik siya sa Pilipinas at nagkaroon siya ng comeback sa music industry. At dito niya nirelease ang album niyang A Golden Collection. Ito'y compilation ng mga naging hit niyang kanta, kabilang ang bago niyang komposisyon na pinamagatang Tell Me Your Name na pumukaw sa atensyon ng mga kabataan. Ang album na ito ay nirelease ng Universal Records at dito na nagsunod-sunod ang kanyang paglabas ng album na umani ng iba't ibang parangal tulad ng Diamond Award.
Noong nineteen ninety, dito nirelease ang kanyang kauna-unahang Christmas album na pinamagatang Christmas in Our Hearts. Pagkalipas ng limang taon, na-reach nito ang status ng triple platinum at kalaunan ay naging double diamond record award dahil sa pagbenta nito ng halos mahigit twenty million units. Dahil sa pagiging popular ng kanyang mga iconic Christmas songs taon-taon sa album na ito, binansagan si Jose Mari Chan bilang the father of Philippine Christmas music at nagpatuloy pa ang pagsusulat niya ng mga kanta at pag-release ng mga albums. Noong two thousand twelve, nag-release siyang muli ng Christmas album na pinamagatang Going Home to Christmas. Ito ang pangalawa niyang Christmas album after twenty-two years mula nung nirelease ang Christmas in Our Hearts na album noong nineteen ninety. At dahil tumatak na sa Pilipino ang mga awiting pampasko ni Jose Mari Chan, ay naging subject na siya ng mga memes sa internet, lalo na pagpapalapit ng ber months tulad ngayon o yung tinatawag na Christmas season sa bansa na traditionally ay nag-uumpisa tuwing buwan ng September. Dahil sa tuloy-tuloy na pagiging popular niya tuwing sasapit ang Christmas season, kinikilala na siya ngayon bilang King of Filipino Christmas Carols. Ang mga Christmas song ni Jose Mari Chan at pagiging subject nito sa mga memes ay nagpapatunay lang kung gaano ka-successful at ka-effective ang mga ginagawa niyang kanta. Biruin mo kahit sino kayang sabayan ng mga Christmas songs niya at masasabi natin na pangmasa talaga ang mga kanta niya. Yung mismong ganda ng melody, lyrics at mensahe ng mga kanta ay ramdam na ramdam talaga ng mga Pilipino. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!